Ang Kwento ng Moon Cake. Noong unang panahon, mayroong sampung araw na naninirahan sa kalangitan. Dahil dito, laging mainit ang mundo na siyang nagpapahirap sa mga nakatira dito.
Hindi nararapat na maupo lamang tayo at walang gagawin para sa sangkatauhan. May paraan naman siguro upang iligtas sila. Imposible. Gaano man kalakas ang kapangyarihan natin, hindi natin masisira ang lahat ng araw. Sino naman ang may lakas ng loob?
Alam ko na, bakit di tayo magbigay ng gantimpala sa kung sino ang makakaisip ng solusyon sa mga araw na ito?
Sino kaya makakagawa nito? Maging ang mga Diyos na katulad natin ay nabigo. Paano ito magagawa ng mga hamak na mortal? Subukan natin. Minsan mahirap sa atin ang mga Diyos na kilalanin ang kapangyarihan ng mga tao. Sige, ibibigay natin ang gantimpala kung sino ang mauuna.
Sa lupa, sinubukan ng mga makapangyarihang tao na umakyat sa mga bundok upang labanan ang mga araw at sa pag-asang umani ng banal na pabor. Gayunpaman, habang papalapit sila sa tuktok ng bundok, nagsimula silang mapahamak ng paisa-isa at nasusunog sa sinag ng araw.
Sampung taon na ang nakalilipas mula nang i-anunsyo natin ang gantimpala. At narito pa rin tayo.
Si Altair, isang higanteng lalaki na nakatira sa isang kalapit na nayon, ay may layunin na sirain ang mga araw para sa kapakanan ng nayon niya. Ano ang gagawin mo, Altair? Saan mo nahanap ang malaking puno na ito?
Naglakbay ako sa buong mundo upang makahanap ng kawayan na ganito kalaki. Sisirain ko ang lahat ng araw. Saka lamang tayo mga tao makaliligtas sa mundong ito.
Paano mo naman magagawa iyon? Alam mo ba kung ilang dakilang mandirigma na ang sumuko? Bukod pa dito, sampu ang mga araw, Altair.
Hindi na yun mahalaga. Gagawin ko ang lahat. Alam ko magagawa ko ito. Kahit makapangyari ang mga araw, may mga paraan.
At paano mo naman gagamitin ang kawayan na ito?
Gagawa ako ng higanting pana upang panain ang mga araw.
Hindi pa nga natin alam kung matatalo talaga sila. Anong silbi niyan? Bilang asawa, wala akong interes dyan. Walang pagod na nagtrabaho si Altair nang walang kain o tulog upang magawa ang pinakamalaki at pinakamatulis na pana sa mundo.
Gawin natin! Itaas mo! Bilisan natin!
Sobrang laki ng pana na kinailangan itong iangat ng libo-libong mga lalaki upang madala sa pinakamataas na bundok. Isang daang tao naman ang tumulong kay Altair na hawakan ito ng mabuti upang mapana niya ang pinakamalapit na araw.
Wow! Si Altair ay hindi lang isang higanting tao. Si Altair, ngunit siya rin ay napakalakas. Natalo ba siya tulad ng ibang mandirigma? Magtiwala tayo sa kanya. Makikita ang determinasyon at talino niya sa paraan pa lang ng paggawa niya ng mga pana na yan. Hindi ako susuko kahit masunog pa ako lahat ng araw. Tanggapin niyo ang lahat ng palaso! Da, natamaan niya! Nawasak ni Altair ang isang araw! Ang galing niya!
Pagkatapos ng maraming araw na pagpupursige sa harap ng umaapoy na init ng mga araw, napatumba ni Altair ang walong araw. Lumipas na ang maraming buwan at napatumba naman ni Dakilang Altair ang walong araw ng paisa-isa. Ngunit ngayon ay tila nawalan na siya ng lakas. Altair, lumaban ka. Huwag kang susuko. Huwag mo akong iwan. Sa huli, ganap na napatumba ni Altair ang siyam na mga araw. Isang araw na lamang ang nanatili at nagkaroon ng umaga at gabi ang mundo, liwanag at dilim. Sumibol ang mga luntian na mga pananim sa mga kalupaan. Dumaloy naman ang tubig mula sa kabundukan hanggang sa mga ilog, hanggang sa karagatan, na siyang nagbigay buhay sa dating tuyong mga ilog.
Sa wakas ay may nagtagumpay. Ang malakas, matapang at matalinong lalaking yon ang nagbigay ng buhay sa mga tao.
Kung ganoon, ay kailangan nating tuparin ang ating pangako. Gantimpalaan natin si Altair.
Tama ka. Dalhin natin ang mahiwagang gamot. Gantimpalaan para sa kanyang talento. Naku, bumaba sa langit ang mga Diyos. Pagbati sa iyo, Altair. Gayon ang ipinangako. Narito kami para ibigay sa iyo ang gantimpala. Tanggapin mo, naway mamuhay ka ng masaya. Ah, ano ito? Ito ay isang espesyal at mahiwagang gamot para sa iyo. Mahiwagang gamot? Tama. Ang gamot na ito ay nagbibigay ng buhay na walang hanggan. Sa isang patak, isang taon, mabubuhay ka ng sampung taon.
Ano?
Pero dapat mong tandaan na dapat isang patak lang ang iinumin mo sa isang taon. Huwag kang lalabis doon. Kung gagawin mo ito, kakilakilabot ang mangyayari. Anong kakilakilabot yun?
Naku, talagang mahiwaga ang gamot na ito. May mga Diyos talaga. Mga tunay na Diyos, mahal ko.
Hoy, mag-iingat ka. Sinabihan ako ng mga Diyos na uminom lamang ako ng isang patak sa isang taon.
Hindi pa ako umiinom nito. Gusto ko lang makita. Wah! Kakaiba talaga. Maging ang bote nito ay naiiba. Dapat mo rin akong painumin.
Siyempre, pangako makakainom ka ng isang patak bawat taon upang mabuhay tayong dalawa magpakailanman.
Kung iinumin ko ang buong bote, mabubuhay ako magpakailanman. Ang ganda noon! Pero hindi ako pinainom ng asawa ko ng ganoon karami. Tiyak na pipigilan niya ako. Kailangan kong maghintay sa tamang panahon. Painitin mo ang tiyan mo at uminom ka ng tubig at matulog na. Mahal, napakabait ng mga Diyos sa atin. Binigyan nila tayo ng mahiwagang gamot. Bakit di natin ibalik ang kanilang kabutihan?
Tama ka, hindi ko naisip yon. Ikaw lamang ang nakaisip ng ganito. Pero papano? Sila ay mga Diyos. Hindi sila nagkukulang ng anuman.
Kung gayon, ay maaari lamang nating italaga ang debosyon natin sa kanila.
Sa iyong palagay, paano natin maipapakita ang ating sinseridad?
Tingin ko, dapat akong magluto ng pasteleryang naiiba upang ialay sa mga Diyos at ipagdiwang ang mga biyaya nila. Ano sa tingin mo, mahal?
Mapangunawa at matulungin talaga ang aking asawa. Sige, dadalhin ko ang pasteleryang ito sa mga Diyos.
Pero nangangailangan ito ng mga espesyal na sangkap at wala ang mga iyon dito. Kailangan pa nating maglakbay ng malayo upang mahanap ito. Paano ko kaya makukuha iyon?
Huwag kang mag-alala. Diyan ako magaling. Ako na ang kukuha para sa'yo. Mapapakita nito ang ating sinseridad sa mga Diyos.
Talaga?
Oo naman, gagawin ko.
Mabuti. Eddie, dapat ka nang maglakbay bukas upang magawa ko ito kasabay ng kabilugan ng buwan.
Oo, aalis ako bukas.
Umuwi ka agad, mahal ko. Maghihintay ako. Ayos lang naman uminom ng ilan pang patak. Kailangan kong uminom pa para maging bata habang buhay. Mas bata pa sa asawa ko. At mamahalin niya ako magpakailanman. Mukhang sinadya ng mga Diyos na huwag painumin ng marami ang asawa ko dahil ayaw nilang maging immortal siya at maiinggit sila. Ang aking mahiwagang gamot! Ang sarap ng lasa. Isang inom pa. Nakakamangha! Pakiramdam ko, unti-unting nagbabago ang katawan ko. Parang mas magaan ang mga binti ko. Baka bumabata na ako. Kahanga-hanga. Kapag bumalik ang asawa ko at nakitang bata at maganda ako, ipagmamalaki niya ako. Ay, anong nangyari? Siguro isa itong paraan para matulungan akong maging mas bata. Sobrang nakakamangha. Napakagaan ng pakiramdam ko. Gawin mo pa akong mas bata. Kapag ako ay mas bumata at bumalik sa lupa, ako ang magiging pinakamaganda. <laughs> Ay! Ah!
Ay, hindi! Ibaba niyo ako! Altair! Altair! Iligtas mo ako! Altair, bumalik ka at iligtas mo ako! Bakit ba ako lumilipad ng ganito? Ibaba mo ako! Ibaba mo ako! <laughs> Lumipad ng pataas at pataas ang asawa ni Altair, papunta sa mga ulap sa kalangitan, habang tumitingin siya sa kanyang nayon na lumiliit ng lumiliit. <laughs> Ah, ah, nagsisisi ako. Hindi ako nakinig sa asawa ko. Patawarin mo ako. Gusto kong bumalik sa kanya, ang maamo at matapat na Altair. <laughs> Altair, naririnig mo ba ako? <laughs> Bagamat siya ay sumisigaw, umiiyak at humihingi ng tulong, nagpatuloy siya sa paglipad ng mataas sa langit. Sa wakas ay nakarating siya sa buwan. <laughs> Asan ako? Ibalik niyo ako kay Altair! Ibalik niyo ako sa lupa, sa aking mahal na nayon. Nagkamali ako. <laughs>
O babae, dahil sa iyong kasakiman at katigasan ng ulot hindi nakinig sa iyong asawa, huli na ang lahat. Wala nang makapagliligtas sa iyo. Dito ka na sa buwan mananatili habang buhay. Ito na ang tirahan mo magpakailanman.
Hindi na ako makakabalik sa tabi ni Altair. Altair, pasensya na. <laughs>
Dahil mabait at matapat na tao si Altair at asawa ka niya. Kung mahal mo ang asawa mo, bibigyan ka namin ng pabor. Gusto mo bang marinig?
Opo, alam ko na ang pagkakamali ko. Tatanggapin ko ang lahat. Basta, bigyan mo lang ako ng pabor na makasama ang asawa ko.
Makinig kang mabuti. Taon-taon sa araw ng kabilugan ng buwan, padadalang ka namin ng mga sangkap para gumawa ng ilang espesyal na pastelerya para sa amin at ipapadala ng iyong asawa sa lupa. Doon lamang kayo magkakasamang muli. Sang-ayon ka ba?
Opo, pangako, gagawa po ako ng masasarap na pastilerya para sa araw na yon.
Simula noon ay nanatili sa buwan magpakailanman ang asawa ni Altair. Sa kalagitnaan ng taon, ang mga Diyos ay nagpapadala sa kanya ng mga sangkap upang gumawa ng isang espesyal na pastelerya para sa kanila. At sa araw ng kabilugan ng buwan na iyon, si Altair at ang kanyang asawa ay muling nagkikita at dinadala ng asawa niya ang pasteleryang ito. Mula noon, kumalat ang kwento. Tradisyon na ng mga taga-nayon ang paggawa ng mga pastelerya tuwing taunang Mid-Autumn Festival, na pagkakataon din para sa buong pamilya na magsama-sama. Ang espesyal na pastelerya na ginagawa sa okasyon ng Mid-Autumn Festival ay tinatawag na Moon Cake.